Ang barangay ay ang pinakamaliit na unit ng pamahalaan. Hindi lamang ito isang institusyon, kundi isang mahalagang bahagi ng ating komunidad. Kaya naman, kinikilala ng DILG ang mga barangay na nagpamalas ng kahusayan at mataas na antas ng pamamahala at serbisyo sa kanilang nasasakupan sa pamamagitan ng SGLGB. Pero, teka, ano nga ba ang SGLGB? Ang Seal of Good Local Governance para sa Barangay o SGLGB ay isang programa ng DILG na kumikilala sa mga barangay na nagpamalas ng natatanging pagganap sa iba't ibang aspeto ng pamamahala. Layunin din itong hikayatin ang mga barangay na patuloy na umunlad sa pagbibigay ng mabisa, patas, at dekalidad na mga pampublikong serbisyo. Binibigyang diin nito ang integridad at mahusay na pagganap bilang mga haligi ng makabuluhang lokal na otonomiya at kaunlaran. Paano ba nagsimula ang SGLGB? Taong 2019, nang simulan ng National Barangay Operations Office o NBOO ang pilot testing ng SGLGB upang siguraduhin angkop ang mga parameters na gagamitin sa pag-assess ng mga barangay at upang tukuyin ang mga posibleng hamon sa pagpapatupad ng nasabing programa. Sinundan ito ng ikalawang pilot testing taong 2021 kung saan 1,580 barangay sa buong bansa ang sinuri. Sa bilang na ito, 549 barangays o 35% ang idineklarang pumasa. Paano ba pumasa sa SGLGB? Diyan papasok ang 3 plus 1 principle. Para sa taong 2024, kailangang maipasa ng isang barangay ang 3 core governance areas na Financial Administration and Sustainability, Disaster Preparedness, Safety, Peace, and Order. At alin sa mga sumusunod na essential governance areas: Social Protection and Sensitivity, Business Friendliness and Competitiveness, at Environmental Management. Sino naman ang mga nag-a-assess ng barangay? Mayroong iba't ibang grupo ng mga evaluators na susuri sa mga requirements ng barangay. Mayroong assessment team sa barangay, city or municipal level, probinsya, regional, hanggang sa national level. At ang National Quality Committee ang siya namang mag endorso kay SILG ng mga nakapasang barangay para sa kanyang pagsusuri at pag-aproba. Grabe! Ang dami palang kailangan pagdaanan nito. Pero tama lang, ito ay para masiguro ang integridad ng mga dokumentong ipapasa ng mga barangay. Ang SGLGB ay ang pagpapatunay ng pagbibigay ng national government ng pagpapahalaga at pagkilala sa kagalingan ng ating mga barangay upang lalo nilang ipagpatuloy at pagbutihin ang kanilang pagseserbisyo sa mga mamamayan.